Good morning, guys! Ito na naman ang ating trabaho. Ayun guys, oh, talong. Ang gagawin ko dito, gagawa tayo ng salad na talong. Huh? Pakuluan lang natin ang talong, guys. Ang talong guys, maraming mal-, anong luto. Pwede mo siyang prituhin, pwede mo siyang pakuluan, lagyan ng suka, sibuyas lang. Ganyan ang Bisaya, parang salad. So, ang gagawin ko, magpakulo lang ako guys. Lagyan lang natin ng suka. Ito yung sabing salad na talong. Lagay ako sa kawali ng ilang piraso. Ito yung almusal namin. Mga salad. Takpan lang natin. Ay, alis dyan kuning. Habang hinihintay natin guys, maghuhugas tayo. Hugas tayo ng plato. Tatanghali ako ngayon. Ayan. Naglagay ako ng sili at saka asin at saka magic sarap. Saka suka sa ating salad. Wala. Mga pinakulo noong panahon guys, pinakulo lang ng mga ano, okay na. Yes pa. Sausawan sa pinirito. Ayan.
Kaunting sugar. May toyo na siya. At kaunting suka. Napaka-healthy ang ating niluto ngayon, guys. Hatiin ko ang sili dito sa kabila. Para maano naman. Ayan. Katipid, diba? Ganon lang, ganon. Tagal maluto ang ating talong. Luto na, guys. Hula na natin. At ating ilagay sa plato. Tapos, magpainit tayo. Para sa pritong talong. Guys, palitan na natin. Wow, mainit siya. Mainit pala. Tapos ko na balatan at ilagay ko na dito sa aking lagyan ng sausawan. Ayun. Make sure guys, ang paglagay mo, walang tao sa loob. Kain ko pa to. Oh, wala naman siya. Ah, diba? Wow, yummy. Tikman natin. Ito guys, yung napaka ano lang na nagawa. Walang mantika. Ay, sarap. Sold na. Salad na talong. Okay, init na yung ating kawali. Lagyan na natin ng mantika. Using oil ang aking ginamit. Pag nagprito pala guys ng talong, ang style, Dalawa ito lang ha. Ang style ganito ha. Pati yaya ang paglagay. Para, yan o. Oh. So, ganyan lang. Para tipid sa mantika. Baliktarin natin. Kain tayo guys. Tanghali na. Ang pagkain ko, ito. Na, oh. <laughs> Kala niyo ha? Lord, thank you for this food. Nagbigay sa amin ng kalakasan. Salamat sa mga biyaya na binigay mo sa amin. In Jesus' name, amen. Let's eat guys. Mmm, yummy. Ito guys. Hmm? Basta na. Luto na siya. Lagay natin sa ating platito. Ayun. Talong na. May ulam ka na. Ganyan ang ulam guys ng mga mahirap. Aha! Ito na ang ating piniritong talong with salad. With salad na talong. Tikman natin itong isa. Napakadali lang. Ayan, pag tanghali na kayo magising, pag may talong kayo, ganito ang gagawin ninyo. Mabilis. Mabilis ang lutuin.
Mm, yummy. Mm. Pati balat guys, nagkakain na. Kasama na rin sa pagbili. Mm. Ubos ang isang kanin na plato. Isang kanin, isang platong kanin.
Hey guys, maaga ko ngayon. God bless guys, bye-bye. Punta na ako ng trabaho. God bless you all. Good luck sa lahat. Mag-iingat po kayo.